Adto ka na, man ka na makuha sa tagamay oh. Play. What's up guys? So mao na ni siya ron. Maghimo ta og kanang kudkuran unsay tawagan ng blade sa uh, bench grinder. So ang una natong buhaton is mag-out ta. So ato ra ni siyang i-draw ang porma sa atong blade. So mao na siya guys, ato ra ni siyang i-draw i-drawing. So mao na siya guys. Hindi man sad nako tilapan guntinga. Okay raghang. <laughs> So mao na siya, ato ra ning guntingon. Mao na siya atong i-pattern. So ikahuman na ni guys, mao na siya atong guntingon. Mao na siya atong mga blade. So ikahuman na to gunting ato guys, mao na ni siya atong arrangement. So anay ra ni siya. Simple ra kayo guys, basic na basic basta kita may magtudlo. So mao ni siya center. So mao ni siya. Tapos insert ka diha. So mao na na siya resulta guys. So mao na siya atong pattern. So Na itong mga gamit guys. Ito ni siya simbolan og para blade para magkudkod sa lubi. So mo ni ato kinahanglan bench grinder, welding o kaning itong mga power tools.
Mga barbecue.
So tara, sugdan na nato.
Dugo okay lang siya.
Mao ni siya guys atong gipattern yung mga blade.
Amoy kalabasa, guys.
Ito na guys, nasim nasimbol na natin.
Nya udto ko nang pagkaon.
Tapos ito yung blade. Hmm.
Uy, utan.
So mao ni siya ato i-tacking.
Ay, asa ninyo mga ero? Ay, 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 labot lagi.
So guys, mao ni siya ang atong align. So konikan ani sa atong blade. So dapat may pagka-align. So mao ni siya. So mao ni siya blade na to. Mao siya. Ato nang i-tacking.
Wa di ko dayon gahapon.
Kayo. Mo kay huran. Dili biblihan sa pus inday. Ah. Ay, siguro mo pus siguro. Kanang guro. Ayun na ako.
Ano mautong lakaw na naman.
Ay, nakakapag no.
Ato pa akong kusina para kaon. Kaya lagi malimot ta ba? Unsa to makaon? Sige, daw tabang ko dito dito ko magsangkop sa ko pa ito.
Bago kayo ni.
Ako man ay salad. Ako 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 ng usa kay akong akong partner mahilig ko sa gana. Ah, salamat, Inday.
Sige naman.
Itlog itlog. Onion.
Ni? Karon mangingi eh. Sila ng patatas oh. Iubos lang ari guys. Prince. Kana lang.
Unya na i-play, moingon ra ko.
Nama ko'y singko diha.
Adto ka na, nang kana makuha sa tagamay oh. Play.